Hello guys, magandang morning sa atin lahat. Ito naman tayo sa labas kasama ang uh, bike namin kung saan ay madalas ginagamit ng anak ko. Ah, uh, yan anak ko, e-bike sa kanya, sa kanyang bike. Ah, madalas uh, naalala ko yung sa probinsya pag nakaka kakita ko ng bike. Naalala ko yung uh, panahon namin ngay kami high school. Ay yung kapatid ko dati yung si late uh, Erlindo Serrano. Nag-bike kami lagi. Uh, sa Masbate, doon kami nakatira sa Murukrukan. Tapos uh, uh, pumapasok ko ng high school sa Uson. So, bike kami mula first year hanggang fourth year. Uh, yung bike lang na mountain bike, guys. Mountain bike lang, hindi tulad ito, mas ma mas maano siya, mas uh, malaki, mas matangkad. So naalala ko nung high school kami, minsan pag tigulan, ah, uh, maputik. So ang nangyayari, pag uh, pag maputik, kinakarga namin yung bike. Ah, uh, tapos pagdating naman doon sa walang ano, walang uh, putik, sasakay na naman namin, parang ano lang, give and take. Kaya anak mo, si friend. Yan. Yan. Sige na. Okay lang. Tapos, oo. Uh, yan. Yan na, maano pa ako, parang matigas. Matigas ang pa ako pag ano, kung ma, sa, hindi niya, pero yung may mountain bike mababa. Ma, ma, ha?
Mountain bike.
Yan guys. Yan yung anak ko. Siyang madalas makagamit ng bike. Kasi ako nasanay lang doon sa mountain. Ayan. So, yun lang guys. Uh, thanks so much for watching. God bless us all. Magandang araw sa ating lahat. Ingat, ingat pa rin, ingat.